Nung feature natin ang ibong ito, nakita na ba kayo ng yellow-vented bulbul? Tara, tingnan niyo to.
Ito ang yellow-vented bulbul o Pycnonotus goiavier.
Ang daming ganitong comments. Sa maraming wika kasi dito sa atin sa Pilipinas, ang salitang bulbul ay tumutukoy sa pubic hair. Pero sa Persian at iba pang Arabic languages, ang ibig sabihin ng salitang bulbul ay songbird. Madalas nga itong gamitin sa mga Persian poetry. Kaya eventually, hiniram ang term na ito para tukuyin ang mga palakantang ibon katulad ng yellow-vented bulbul at nitong Philippine bulbul. Silipin natin.
Ang Philippine Bulbul ay isa sa halos 30 species ng bulbul birds na makikita dito sa atin. Itong Philippine Bulbul ay native at endemic o dito lang sa atin likas na matatagpuan.
Ang ilang local names nito ay Palanggang-gubat, Malapagong-kalabaw, Tagmaya, at Tagbaya. Merong limang subspecies ang ibon na ito na may variation sa itsura at maging sa kanilang huni. Itong nasa video ay ang subspecies philippinus na matatagpuan sa Kalakhang Luzon. Nasa 22 cm ang haba ng palanggang gubat na ito na may streaked throat at brownish gray na ulo.
Ang apat pang subspecies, ang parkesi, saturatior, mindorensis at guimarasensis, ay may kanya-kanyang lugar kung saan matatagpuan.
Philippine Bulbul pa rin sila. Nagkaroon lang ng kaunti pero kapansin-pansin ng mga pagkakaiba dahil na rin siguro sa kanilang kapaligiran. Ayun, ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita ka sa next video. Bye!